Meron palang isang footage, mga kababayan, kung saan naroon po sa isang kwarto si Tatay Digong kasama si Kitty at kanyang asawa. Naroon din, mga kababayan, ang mga kapulisan na pinaikutan po si Pangulong Duterte. Higit sa lahat, nandoon din po si General Torre, mga kababayan, na nagalit na po si Tatay Digong kahapon. Hindi po ito ipinakita sa media, mga kababayan. Parang tinago ho ng media, samantalang kalat pala ito ngayon, mga kababayan, sa Facebook. Pero hindi ho pinakita ng mga bayarang media. Yan ang masakit dito sa mga bayarang media, mga kababayan, eh. Kapag ka angkop sa gusto nila, yun lang ho ang ipinapakita nila. Pero etong mga ganap, mga kababayan, na hindi ho angkop sa kagustuhan nila, eh tinatago ho nila. O ito ho, mga kababayan, ang video kahapon na napatayo si tatay sa galit, dinuro si Torre sa sobrang galit niya na dahil alam niyo po yung kabastusan na ang nagiging asta nitong pulis na ito na hindi na po binibigyan ng galang ang dating Pangulong Duterte. O ito ho ang video, mga kababayan, panoorin po natin, saksihan po natin kung paano magalit si Tatay Digong sa ganitong edad niya. Kasi kung nagkataon lang, mga kababayan, na bata-bata si Tatay Digong, kami mga taga Davao, <laughs> alam namin yan kung paano magalit si Tatay Digong. Baka hindi lang duro ang inabot ni Torre kung nagkataon na bata-bata si Tatay Digong, hindi ganitong edad na 80 na mahigit. Eh kung nagkataon lang, kahit sabihin natin mga 70, baka nasapok niya pa si <laughs> ano eh, si Torre, mga kababayan eh. O ito na ho yung video. Panoorin na po natin.
Mama, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yung mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Wala ka nang magagawa.
Huwag kayo mga sundalo, kasi kayo kung nahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Mama, kalma ka na. Dito ka.
Nandiyan naman tayo sa gobyerno lahat. Kilala man ninyo ako. Hindi nga ninyo masabi kung ano ang krimen ko. Kaya nga, pero timplahin mo ang batas. Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Bigyan mo respeto pagka-presidente ko.
Yes, sir. Wala na.
Huwag niyong ipitin na nga makalakad.
Pigilan mo yan dyan. Ayaw ko magsalita na.
We're offering you wheelchair, sir. Sir, we're offering you wheelchair. Oh, yes, sir. Yes, sir. Dito, upo, sir.
Pagkamalas ko naman, galing ako piskal, tapos ganito ninyo ako. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako kasi isang ordinansya lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko? Tanungin ko kayo, saan galing ang demanda? Sa Amerikano. Puta, tapos ganunin ninyo yun.
Sir, we'll thresh this out in proper forum. Hindi ito, sir. Hindi ito ang proper forum. Walang judge dito, sir.
Nakikipag-usap siya.
Kaya nga wala nga judge dito, sir.
Meron na.
Paano na, sir? Maniwala kayo.
Kami ng petisyon sa Supreme Court.
Can you ask the Supreme Court?
Ano? Wala sa papel yun, sir. It's not in my salary grade, please. Wala yun, sir. Please. Kilala niyo naman ako.
Alam ko. Alam mo, huwag naman tayo magmadalian. Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, 8 o'clock, sir, eh. 8:30 na, sir.
May hinihintay ako na anak.
Hindi, siya. On record.
Ako, Ako ang humingi ng 30 minutes.
Sir, on record. On record.
Ang anak ko, Pupunta dito.
Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Hindi nga mangyayari yun.
Magdadala ng gamit.
Please, Mr. President.
Ayaw niyang papasukin.
Grabe, deprivation naman, abuso naman yan.
Just,
Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyo.
oh, well, kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, ikaw, hindi mo pinapasok ang anak ko.
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir. Upon my orders, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center, sir. Please. Sige na, sir. Para tapos na tayo.
Paano mo na lang, dalawa lang, kaya nga, dalawa lang yun eh, kakausapin mo.
Napapagod na si Presidente, ma'am. Maniwala kayo. Maawa naman kayo sa Presidente.
Hindi nga, dalawang anak lang.
Napapagod din.
Hayaan mo lang, pambira.
Samantala makapagpahinga na siya pagkatapos nito.
Sandali na lang, hintay na lang ninyo yung request. Hintay ninyo yung anak.
Hindi nga mangyayari, sir. It will be denied.
Hayaan mo, huwag mo naman i-deny.
As you said, bakit mo naman i-deny ang abogado ko, ang abogado ko yung anak ko na babae?
Pambihira ka naman. Oo, grabe ka na. Anak,
Bakit ninyo i-deny?
Walang mangyayari, sir. Walang mangyayari, sir. Walang mangyayari
I-tape mo lang, i-tape record ninyo kasi,
Ay, sir, ang daming naka-video, sir. Ang daming naka-video.
oh.
I'll go to jail for this, sir, if necessary.
Yes, of course. I'll go to hell also for this.
But, please, sir, sit in the chair.
Kaya anak, mag-decide ako kung dadating ba ang mga anak ko hindi, at kung hindi ninyo pinapasok.
papasukin mo na lang yung anak. Maawa ka na lang para lang makausap niya.
Kasi yung anak,
Dali mo na yung upuan. Dali mo na yung upuan.
Para,
Sir, matapos ito, sir, papasukin mo.
oo, papasukin mo na lang.
Hindi matatapos ito, sir, pag hindi kayo sumunod.
Hindi.
And
Napakasimple na order.
allow me to consult my lawyer who is my daughter.
Anong ginagawa ko? Ano ginagawa, Mr. President? Ano, papasok namin ang
Ano ginawa ko? Nakatayo lang ako dito.
ito, sir.
Bitawan mo ako, sabihan mo lang.
Ay, sir.
Bitawan mo lang ako, atis ako. Bitawan mo ako!
You have the right to remain silent. Everything you say can and will be used against you in the court of law. You have the right for an attorney. If you cannot afford an attorney, an attorney will be afforded to you. Do you understand this right?
Yes, sir.
You are under arrest for obstruction of justice 1829, sir.
Let's go.
Okay. Posas, please. Posas.
Posas! Posas! Dali! Dali! Posas! Dali!
Hintayin niyo yung anak.
Dali, Posas!
Hintayin niyo yung anak.
Hindi ako nag-obstruction.